Yeah. Touchdown. Kabayan Beach Resort. Alright. So, anong oras tayo dumating? Sakto, magsi seven na. Almost three hours ang biyahe natin. Alright.
May ano yun, be? May bayad eh.
Good morning po. Okay. Wow, ang ganda, lawak.
Pulgurang naman.
Bayan.
Ano po tanda ng mga resistensya?
Yun, oh. Meron silang mga ano, oh. May zip line.
Wow.
Trauma ako dyan.
Zipline.
Sa zipline tayo.
Welcome, Beach Resort. Diretso lang ba? Thank you.
Diretso daw, diretso.
Galing. Linis.
Your destination is on the left.
Wow.
Okay na to, be.
Galing.
Wait lang po ah. Ayun na. Naka, ano na, ayun na, ayun na. Kailangan nakaganyan.
Ganda eh, no?
Ah, kailangan pala may ano.
Kaya ano, yung pwesto? Yun lang yung una. Diba yung nakita mo yung parang sa unahan yung parang parang stage dito sa gilid. Na octagon.
Pagado?
Dito.
Paano mo na doon? Pakuha mo na sa taas doon.
Tandaan.
Oh, yun ba yan? Di ba yan yung stage na yan? Yung parang stage na yan doon, doon sa kabila. Sa pinaka ano. Sa yung parang ano, parang octagon. Ano yung malaki? Parang yung stage na yan. Dito no? Yung octagon. Alam niyo, Bokchok, Bokchok sila mo.
Ano yan, three wheels? Ano to? Three wheels. Lagyan mo na ang gamit.
Ikaw driver, Noy?
Gago.
Ikaw driver?
Si Tisa, hindi mo kayo.
Parang liliko to, gago ba?
Lola Bukay, lagay mo daw si Kikibon dito.
Di, na, di ba pwede buksan na yan?
Okay na? Okay na? Okay na, Keng?
Maday, wasi may makrulog.
Diyan eh.
Ay!
Ay, natakot.
Ano, ano?
Tapon na ta.
Ano, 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 ano?
Ano yon? Ang ano kababoy guro?
Ano, Kikibon?
Huwag yun na yan, dalhin niyo. Ano?
Ayun o.
Gago, ano to? Upuan to.
Hindi nabasa.
Ah, ba? Ayaw mo. Hugasan mo na yung bako ang ang kalo bata din. Pag mo na lang dun lahat.
Ano, tapos, ano, tapos.
Ang ano na baboy ko. Diyan naman to, to. Diyan mo naman na ito patungo. Diyan mo naman gamit ko
Ito nga, yan nga, ito lagay.
Dito na lang, huwag na yan, boy.
Ano, ha? Ano? Ano balik?
Bago to si Rin naman.
Hindi mo na sakay ka dito.
Agay, King Gibon, dito ka sa gitna. Sakay ka. Driver kami.
Bon.
Ge, larga, larga.
Diyan ka, ano, kanto kay.
Diyan nga yung kanina doon sa Pantelis des gilid.
Saunan, saunan ka.
Driver!
Sombrero, Cheng, sombrero.
Doon ka sakay kasi doon.
Cheng, sombrero. Driver!
Ay, si Noy, Noy, dapat bugat ka po.
<laughs> Tarso.
Driver! Kambya, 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 kambya.
Lagay mo sa...
Kambya.
Tot.
No. Sige na, sige na. Kambya.
Hoy, maplat yun na nga na nga gulong.
Ang kulit niya.
Ay, bawal pala, ma'am. Sorry.
Kulit.
Akala
May tama kasi.
Ay!
May tama kasi.
Di pa nakatawa yung reduce eh. Di pa nakatawa yung reduce naman.
Gago, nakabalik.
Hindi ko na ano yung
Sarado mo yan.
Ala, sarap pa pala. Masarap pa na.
Kuya, kuya.
Ah, sarap.
Hoy, sarap pa. May dalat pa doon, sarap.
Noy, mayroon pa sarap.
Ay, ay, ay. Una, una, una. Una na.
Ay.
Nako ka na kay Gibon, kay Gibon, kay Gibon. Ya, ya.
Kaya na lang.
Iyak kanino, iyak.
Agay, nami ito sa heart heart ng picture ka na. Stigo.
Alam mo na yung Chok, kung saan Chok?
Gago. Sabi mo, alam mo. Ang ina niyo.
Yan, ano na? Ano, okay na si, ano?
Nay! Nay!
Mabadan na.
Lagyan mo natin dyan.
Nabadan Full charge. Si Bonbon na wala, hindi na full charge.
Ay.
<laughs> Si Bonbon hindi na full charge.
Uy, ang kalo ni Kikibon, no?
Naka lang? Ha?
Uy!
Uy, wag mo sakyan! Walang sakyan ba?
Magalitan tayo mamaya, hindi pa tayo nagkaano, palisin na tayo.
Bawal.
Saan ba tayo dadaan?
Dito sa ano, sa swimming pool.
Ay, oh, yun naman guyod guyod karon.
Tarso.
Meron pa lang ano.
Ay, ay, baka nila. Ma'am, paglabas niyo po ng gate, yung kubong maliit, Maya.
Ah. Ah, sige po.
Apo. Ay, dito kuya! Kuya, dito.
Dito daw.
Doon daw!
Suka, just gitna sa, sa swimming pool.
Hindi, dyan daw. Dito tayo dadaan.
Dito nga eh.
Dito.
Tinuturo na nga kayo eh.
Di, di kaya to. Hindi kaya.
Kaya yan!
Kaya yan. Ano, buhatin natin. Hindi kaya.
Mga uwa, uga.
Matik yan.
Mga brako yan eh.
Ikot.
Ay,
Ano, ano, ano gagawin? Ipon.
hapon. Hindi, tapon na doon dagat.
Maya daw, Maya.
Ano ba yung dagat? Saan tayo saan? Ganda, lubos siya, oh. Yung unang punta kay sa akin ng ligo. Hindi mo ba tama sa'yo?
Ah, natin. Bata na pa ako. Ganda na yung shirt.
Ito?
Ay, hindi na dala si ano, si... May kayak ko. Ano? Yung kayak hindi na dala. Oh, gitna agad si Kiki Boy.
Sino gusto magkape?
Gawa na ako.
Kape na.
Kape muna! Nescafe Nervia.
Kape na kayo kung magkakape na.
Oh, cellphone ni Papa, bantayan niyo. Sakit ka sa akin. Sakit ka sa akin.
Ayaw mo, ang yung mga iyawan.
Kaya tol, may goggles na tol.
Kaya tayo mag-iyaw.
Ano? Goggles to.
Tod, dyan cellphone mo, Tod.
Oh. Ano na?
Yeah.
Swimming na.
Oh,
Goggles na.
Dapat may bag ko to.
Tots, may goggles na. Tots, bibili ako, Tots.
Hindi mo tagay dyan.
Ano ba mo ni?
Hindi ka Gigi ra. Oh my God, putot. Ano ginawa mo? Kasi damit mo basa?
Ano, inubos ko tubig mo?
Inubos, basa. Oh. Ay, nako. Hindi. Sa cellphone mo.
Sa gilid.
Ay, nako, basa yung ano mo.
Ano? Ano tapon?
E T V? Saan yan? Ano ba?
five hundred isang tao lang.
Ano pa yan? Dumadaan gago. Ano, apat yung gulong.
Ah,
Pwede Gcash na.
Kala ko yung nasa dagat na ano eh.
Naman, pwede Gcash.
Ang batang murarat ang mata. Yan lang. <laughs> Ang swerte mong bata ka, ha? Lagi kang kasama sa gala, ha? Nang loko ka sa video.
Uwi na, uwian.
Ito, pila na kang one point five, butang sa tubig.
Tubig dyan, ano, just try.
Ay, Sprite dili ra.
Kasi mula ako sa sakyan.
Hindi, ulaan dito. Hindi.
Mulaan na.
Oh, meron tayo umuwi.
Yun na yan, shot nyo na yan para matapos na yung ano natin dyan.
Huwag mo na rin.
O, tamang bilyar ako habang naghihintay ng ano, ng oras. Mainit pa mag-swimming. Kala mo talaga yung bata, kala mo galing eh. Oh. Ano? Oh, ano, siya pa talaga yung ano eh. Spotter ka, boy?
Oo.
Okay, ayusin mo pag spotter ha. Utang na, hindi ka naman marunong mag-ayos eh.
Ay muna! Oo nga, wait lang.
Ako sinlat, pustahan yan.
Basta ka.
Ay, no, dalawa tayo.
Oh, mainit pa eh, oh.
Ayos mo ito.
Mamaya na swimming.
Tatluan tayo, tatluan.
Billiard sabay ano. Billiard while ano, while drinking alak. Si ano, Sargo ni George Estregan. <laughs> George Estregan.
Masali din ako dyan.
<laughs> Ikulay kasi buhok kay George Estregan.
Okay, ako pangatlo ah.
George Estregan versus ano, versus Machete. <laughs>
Kasali din ako dyan. Uy, isa pa!
Ayan po, laban po ni George Estregan to tsaka ni Machete.
Sino yung sa
Anong race yan? Race ano yan? one to ano, one to five? Okay, race to one to three, one to three.
Oh, good.
Tapos ano? Tapos is, ano, tapos ano, tapos si ano, si si coach ni ano, Cyrus.
Igan.
<laughs> Jake Zyrus. <laughs> Ano wala to eh. Puro celebrity pala maglalaro dito eh.
Dumukil.
Uh, George Estregan, tapos si Machete, tapos si ano, si Jake Cyrus.
Kami next time.
O kaya, oh, <laughs> oh, alis, tayo na, tibay, George Estregan.
Talaga si boss namin yan.
Governor eh, governor yan eh.
Makakanta na yan.
George Estregan, governor yan eh. Governor ng Batangas yan eh.
Sa Mapintes,
<laughs> Mga mga porma, mga pormahan, no, polo-polo pa yan, George Estregan. <laughs> Tapos tatuan pa. <laughs> Tayo tayo dyan. Spot mo.
Sa bahay ko ano, muna.
Tapos, talupit. Tapos may ano pa, may coach pa, oh. Jake Cyrus pa yung coach.
Aldrin Anyado. With Alfonso.
Bakit?
Tsaka!
Huwag kang magulo dyan. Huwag kang magulo, Chok.
Kaya wala mo na akong ginagawa!
Magandang laban to. Battle of ano to? Battle of ano?
Tatlo ba?
Battle of Magician.
Ikaw katulog, kagabi ka pa walang tulog. Igit-igit ka muna.
Oh, cinco.
Yun, no?
Oo.
Magandang laban to. Tops. Puta, sumablay.
Ah, wala, ang bilis.
Oh, di ka ron.
Magandang laban to.
Init pa kayo, alas dose.
Magandang laban to. Parehas, parehas mahusay to.
Alas otso pa naman na tayo, sabi dito eh.
Ang ina.
Ito, otso, no?
Bakit?
Oo.
Unsi na nga.
Pwede yan.
Oh. Putang ano. Ganda ng laban niya. Parang puro flexing ah. Mag-shoot naman kayo. Puro flexing.
Di na.
Naka-live pa naman kayo sa ano, via satellite.
Live yan, live.
Live to.
Maganda din may gusto kami sa Kuya Bonbon ako sunod.
Via satellite to.
Sige na. Matik na natin lakayan.
Uy, wag mo upuan. Chok. Alis ka dyan, huwag mo upuan yan. Taka na masira.
Alam tao ka.
Alis ka dyan. Bochok. Tanga ng kulit eh.
<laughs> Apakahusay talaga nila ng billiard. Nakakainip. Okay, tira ni George Regan. George Regan, pinagapang, sablay. Wala. Akala, parang gusto ko na na mag-inom. Ha. Teka, mamaya na. <laughs> Mag-inom. Ayun o! Putang na, nakashoot si Machete. Machete! Machete. Kung hindi natatanong, Machete, taga-pait yan. Paete. Ayan, tira ni George Regan. George Regan.
Ah! Ah! Natira, natira, natira.
Ang ganda ng laban. May, may sariling coach. Oh, putang ano, tumalon. Si Nargo, sira ang bilyard, bayad.
Pag naputol niya, wala nang magagamit yung siguro.
Oh, sige.
Gago to si Bojo.
Tayo.